Nagningning ang entablado sa makasaysayang pagmartsa ng mahigit isang libong estudyante ng City of Malabon University sa ginanap na thirtieth Commencement Exercises nitong July nine sa Rizal Park Hotel. Suot ang kanilang sablay, ang makasaysayang seremonya ay hudyat ng pagtatapos ng kanilang apat na taong pag-aaral sa kolehiyo. Dumalo sa okasyon ang C M U administrators, faculty members, at Malabon City officials sa pangunguna ni Mayor Jeannie Sandoval. Nagsilbi bilang commencement speaker sina Senadora Loren Legarda at veteranong broadcast journalist ng T V five na si Luchi Cruz Valdez.
Sa ilang dekada ko sa serbisyo publiko, iisa ang paniniwalang hindi nagbago. Ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi ang titulo, palakpakan o yaman, kundi kung papaano tayo naging daan sa pag-angat ng iba.
Ang idealismo, nasa inyo pa. Nako, mga dreamers pa kayo. Mga pangarap niyo, mga ambisyon, buhay na buhay. Maganda yan. Tago niyo yan. Huwag sanang mawala.
Tatlong daan at labing tatlo ang kabuang bilang ng mga estudyanteng nakatanggap ng Latin Honors. Pito sa kanila ay summa cum laude, one hundred twenty-eight ay magna cum laude, at one hundred seventy-eight naman ang cum laude. Nasa higit anim na po naman ang mga estudyanteng nakatanggap ng academic and non-academic awards ngayong taon. Binigyang diin ni Miss Luchi ang kahalagahan ng disiplina at dedikasyon sa larangan ng pamamahayag.
Hindi pa pwede sa journalist yung namimili ng oras at namimili ng assignment. Kung saan kayo ipadala, dun kayo. Kailangan talagang kunin lahat ng detalye. Ang tawag namin, kumpletos recados. Lahat ng itanong sa inyo tungkol sa storya, dapat alam nyo.
Ipinaalala naman ni Senator Loren Legarda kung ano ang kahalagahan ng paglilingkod sa bayan at pangangalaga sa kalikasan.
Maski anumang tahaking landas ay importante ang commitment, disiplina, dedikasyon at yung passion para makatulong sa iba.
Ang mga diplomang hawak ng mga graduates ay simbolo ng kanilang pagsisikap, tiyaga at determinasyon. Kaakibat ng kanilang pagtatapos ang nakamit nilang tagumpay sa kabila ng mga kinakaharap nilang hamon sa apat na taon sa kolehiyo.
Si John Christian Fortu mula sa Bachelor of Science in Social Work ang nagbigay ng valedictory speech ngayong taon. Top one, summa cum laude si Fortu ng kanilang batch.
Yung naging inspirasyon ko talaga, syempre yung pumilit sa akin na pumasok sa C M U, yung mga magulang ko, yung pamilya ko, si Ma'am, Mama Sally, Papa Jojo, kay Ian. Maraming salamat, Ma'am Madonna, sa palaging pagpapaalala na, ah, hindi ko kailangan maging perpekto at hindi kalabisan sa akin para magkamali.
Proud naman si Tatay Jojo sa nakamit na tagumpay ng kanyang anak.
Sa tagal ng paghihintay, ah, hindi namin inaasahan na siya yung papasok dun sa rank one. Ano, worth it talaga yung naging ah, suporta namin sa kanya bilang magulang niya.
Labis naman ang pasalamat ng mga graduates sa mga mahal sa buhay na sumuporta sa kanila.
To my father out there, I'm so proud of you and I'm so proud of myself as well na nandito na ako ngayon and malapit na ako magtrabaho ulit para makatulong na sa pamilya.
Napaka-thankful kasi after four years, nakapagtapos po kami and yung mga activities, exam po, na nagpo, nag-put po talaga kami ng effort para mapasa and to may stable yung grades namin.
Naging journey ko po, um, um, in uh, parang roller coaster ang atake niya. Meron tayong um, mga struggles, meron tayong mga challenges, but pagtagumpayan natin.
The feelings is actually mixed. Currently, I'm feeling so proud, nervous as well, and also excited for what's coming um, in the future.
It took me almost uh, three years to finish my uh, master's degree. And ngayon, ayun, uh, ito na, sa effort ng family, effort din mismo ng sarili, ng sarili uh, ito, na-achieve yung pagtatapos at nakagraduate din po.
Nagbigay din ng mensahe si Malabon City Mayor Jeannie Sandoval sa mga C M U graduates.
Umpisa pa lang to. Natapos kayo sa school, pero umpisa to ng inyong mga uh, kinabukasan na pinaghahandaan ninyo, the challenges, um, the trials and tribulations. We are here to support you all the way, like how we supported you in City of Malabon University.
Nagpaabot din ng pagbati sina University President Doctor Glenn D V De Leon at Vice President for Academic Affairs Doctor William D C Enrique sa C M U graduates, lalo na sa mga nakatanggap ng Latin Honors.
So isa itong patunay, no, na merong quality education sa ating pamantasan at ang ating mga kabataan, ang ating mga mag-aaral ay ginawa nila yung kanilang best. Kaya naman naparangalan sa kanila sila sa kanilang pagkatapos.
These students are all deserving, no, with uh, Latin honors, and uh, uh, I'm sure that they uh, actually uh, work hard and uh, uh, be able to pass all the subjects, requirements of each subject in their program, no? And uh, I'm sure na lahat ng nakuha nila, nalaman nila sa bawat subject ay nakatulong para ma-achieve yung goal nila to become part of the Latin Honors.
Sa kanilang pagtatapos, baon ng mga graduates ang mga aral, magagandang alaala at pag-asa na kanilang magiging sandata sa pagharap sa panibagong kabanata ng kanilang mga buhay. Para sa C M U I-Connect, ako po si John Mark Jumao-as, konektado para sa Kabataang Malabueño.